Hi guys! Welcome back to my channel. So bago muna yan, good vibes ang lahat ba? Ayan nga, nakita natin na close pala si Alyssa kay Thang Ponce. Ayan, more ang chikahan nang madaanan siya ni Thang Ponce. Ayan, tignan mo, yung parang wala silang pakialam na may nakapaligid sa kanila. More ang chika, yakapan, hampasan din with Thang Ponce ng ChocoMucho. Iba talaga si Venom. Hindi mo talaga alam, marami talaga siyang kaibigan kasi nga busilak ang kanyang puso, di ba? So, abangan na lang natin, magtatapat ang ChocoMucho at saka yung Creamline, sister company yan, sa finals. Balita, sila magtatapat sa first and second daw. Kaya abang-abang yan pag nanalo ang ChocoMucho ngayon sa Chery Tiggo, sila ang magtatapat sa finals. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload. Bye-bye!